Nga pala, guys. Dito sa may silong na kubo-kubo ng aking kubo-kubo, may nakabitin, oh. Ano ito? Nagpakamatay. Ayun, oh. Ano klaseng ano to? Sana siya? Ayun, guys, oh. Oh. Ayan, oh. Parang ibon. Nakabaliktad. Ayun, oh. Ayun, yan, yan. Yan, oh, yun, mata niya, oh, tainga. Ano klase ibon ito? Brown ang kulay. Tapos ang mata niya parang tulog baga siya. Ayun, oh. Hindi kaya makamandag ito pag gusto ko hulihin eh, tulog siya, oh. Samantalahin ko sana tulog siya. Ayan, guys, oh. Titigan nyo nga maigi yan. Balak kong galawin, ang problema, nag-aalangan ako baka mamaya makamandag itong ibon na ito. Anong klase? May pakpak siya eh. Ayun, oh. Tulog, sarap ng tulog, sarap pwede hulihin, oh. Ano kaya klaseng kahayupan ito? Ayun, oh, malinaw. Yan. Nakakatakot tsura niya, guys. Ano kaya yan?